No? Ayan. Ingat ha, ingat. Sir Mark Navarro, ingat. Ayan oh. Pakasipag na bata. Brother, anong pangalan mo?
Mark Anton Navaro po.
Mark, nag-aaral ka pa?
Anton Navaro. Opo, nag-aaral pa po.
Anong year mo?
Grade 11 po, ABM.
Ah, okay. So ano yung mga tinitinda mo?
Ano po, Palitaw, Biko, tsaka Canton po.
Palitaw, Biko, tsaka pwede patingin? So pag umaga, nag-aaral ka.
Opo.
Pag hapon, nagtitinda ka. Ito po yung Biko, patingin yung Biko mo. Magkano naman yan?
30 lang po.
30 pesos. Itong kanton, magkano yung kanton mo?
30 lang din po.
30 pesos.
Opo.
Ayan.
Ito pa lang po, na umpisa ko pa lang po, 2019.
2019, nagtitinda ka na ng ganyan.
Opo. Opo.
So ganun pa rin, nasa taas, nasa ulo mo pa rin siya.
Opo.
So ano yung pinanaktis mo ba yon?
Di po, parang ano ko lang po yun. Parang kasiyahan ko lang po yun dati.
Parang nasanay na lang.
Opo, nasanay lang po. Sa kalsada.
Isipin mo, 2019, almost 6 years ka nang gano'n na nasa taas lang ng ulo mo yon.
Opo,
Tapos yun ano, saan ka umiikot dito sa buong Taguig?
Ano po, Lower Bicutan, Parañaque, ayun po. Tapos dito Taguig din po.
So ito lang ang gamit mo, itong bike na to.
Opo, yun lang po yung gamit ko.
Ang galing no. Sir, pwede mo akong pakitaan ulit kung paano mo ginagawa yon?
O, sige po.
Papakitaan tayo ni sir kung paano niya bibit-bitin tong ano, mga paninda niya. Sinasalansan na ni sir at ipapakita sa inyo kung paano niya i-balance yan. Huwag kayong hihinga dahil medyo mahirap to. Huwag kang hihinga sir, baka malaglag ha. And guys, first time ko makakita na naglalako ng pansit tsaka biko. Ayan, nakabike. Binabalance niya. Ang lupit ni sir oh. Ayan, nakabike. Naglalako ng pansit, biko. Ayan, tsaka palitaw. Ilang oras ka nakabalance sa ganyan sir na nagtitinda?
4 na oras din po. 3 oras.
4 na oras na ganyan nasa ulo mo lang.
Opo.
Ang galing. Ayan sir, oh. Ito yung pansit.
Opo, pansit.
Ayan, pansit oh. Tapos ang palitaw pa sir. Ayan yung palitaw ni sir oh. Ayan. Tatlo ano yan sir?
3.20 po.
3.20 yung palitaw. So guys, may nakita tayo ditong isa nagtitinda ng pansit, palitaw tsaka biko. Guys ha. Ito yung guys oh. Ayan. 30 pesos lang guys. Pero guys, napakahirap ng ginagawa ni Kuya dahil nasa taas ng ulo niya yung lahat ng mga paninda niya. So first time ko makakita ng ganito. So guys, naglalako lang siya dito guys. Around Taguig lang. Itong Triumph. Ayan. Yung kahabaan ng Triumph guys, minsan nasa Lower Bicutan din siya. Kaya kung makikita natin si Kuya Mark Navarro, suportahan natin guys, bilihan din natin siya dahil masarap din yung mga paninda niya at mura lang. So 30 pesos lang tong pansit. Tapos yung palitaw, 3.20, tsaka yung biko, 30 pesos yung biko mo, no? Ayan. So suportahan natin guys ha. Pag nakita natin kahit pa paano bumili kayo ng isa, malaking tulong na yun para sa pag-aaral ni Sir Mark kasi nag-aaral to si Sir Mark. Pag umaga nag-aaral ka, pag umaga nag-aaral si Sir, pag hapon nagtitinda siya. Ayan. So ito guys, tikman natin yung pansit. Pansit canton, ayan oh.
Natin. Mainit-init pa yung pansit, guys. Masarap. So sa 30 pesos, quality na rin siya, malasa, hindi tinipid sa sangkap, may mga gulay siya, di ba? Okay na rin. So, pag nakita mo si Kuya Mark, bilhan ninyo, suportahan natin yung kapatid natin na nagpapakahirap magtinda para sa kanyang pag-aaral, sa kanyang pamilya. So ito naman guys yung palitaw niya. Ayan. Tatlong piraso, 20 pesos. Saktong-sakto sa pangmerienda. So tikman din natin. Uy, masarap ah. Actually, hindi ako mahilig sa palitaw, pero nung natikman ko naman to, okay naman siya, masarap. Tsaka malinis ang paggagawa nito guys, kasi sila mismo gumagawa niyan. O guys ha, pag nakita nyo si Kuya Mark Navarro ha, nag-iikot lang yan dito sa Bukong ha, sa Triumph, Lower Bicutan, Paranaque. Madali lang siya mapansin eh, kasi meron siyang dala-dala na mataas. Diba? Yung ganun oh. <laughs> So ayan si Kuya Mark Navarro na isang estudyante at nagpapakahirap magtinda, masipag, sobrang sipag. So pag nakita nyo, bilhan natin suporta. Suporta lang natin. Sir Mark Navarro, ingat. Ayan oh. Pakasipag na bata.